Hello, Bossing.
Hello, Lalamove?
Oo, Bossing.
Yes po.
Pa-pick up mo na?
Opo, opo.
Bossing, bossing. Mali ako ng na pin address.
Ay, saan po ba dapat?
Paano ba baguhin yun? Caloocan yung na ano ko.
Saan po ba dapat?
Sa may Aurora Cubao lang. Nasaan ka na ba?
Aurora Cubao? Eh di pabalik dapat papuntang ano?
Oo, sana.
Wait lang ah. Kasi papunta ako Caloocan South kaya ako kinuha to eh.
Hatid mo na yan, tapos bigyan kita two hundred. Hatid mo na yan, tapos bigyan kita two hundred.
Pa- Pa-text ako ng ano sir, ng address. Text mo na lang or chat mo sa Lala Apps.
Okay, sige.
Sige, para maano ko, puntahan ko dyan. Thank you, thank you. Ganyan niya daw ako two hundred. Sige. Kung along Aurora lang, babalik tayo. Okay lang yan. Alright. thirteen minutes, three point seven kilometers na wrong pin si customer.
Philippine Highway toward N I A South. In two hundred meters, turn right on.
Pero syempre, bibilisan natin to dahil two hundred yung narinig ko ibabayad eh.
Take the next right onto N I A South.
<laughs> Let's go! Ay, sa inyo yan, sir. <laughs> Okay lang yan, sir. Thank you, sir, ah.
Ah, may kasabay ba sana ako?
Oo, inano ko kasi, papunta rin tong ano, Caloocan South. Pag ganun, binalikan ko na lang. Pero okay lang. Thank you. Opo, opo, thank you, sir, ah. <laughs> Opo, opo, thank you po. Alright, two hundred eighty-two yung ano ni sir. Plus one hundred eighteen. Tain na mo, Lalamove, nakayati ka pa dyan. eighty-two, seventy pa sa'yo.